Hello guys, good evening. Ayan. Tapos na po ang pagdasal and uwi, umuwi ng mata kaya napakatahimik ng metro. Buti na lang dito yung pinsan namin po, kahit di uso. At yung utol ko na binabantay naman to si Papa. Natutulog si Papa, okay maingay ha. Ayan. Si Mama din doon. Tulog muna kay ilang gabi na sila walang tulog. Kaya ganito, ganito kalungkot ito gaw. Uh, wala silang ibang kasama. Hindi na kayo. No? Mm. <clears throat> Kaya lagi na kasama. Kape-kape tayo. Kape, Mario. Kape tayo, kape. Kaya kapag bumalik kami ng Manila, ingaw na ba doon eh. Out tayo. Tapos uh, muli ito. Di na sila mabiling sa para ay ba ba na ba eh. Bugnaw mo ito. No, rayo mahon ko ni kay bugnaw sa Kaya matiguang na ta. Malamig. Malamig yung semento guys. Kaya kailangan natin mag slipper. Kape. Kape muna tayo, kape. Ang masarap sana dito sa probinsya. Tahimik kayo ba? Sa Manila, sa sa oras sa saba kayo. Daming tao niya, sasakyan pa. Dire bugnaw tugnaw no. Hmm? Manila init kayo. Hmm.
Ito ang buhay dito sa probinsya. Napakatahimik na. Tahimik na tahimik. Kaya ikaw, pag pagod ka na sa trabaho mo at stress ka rin, magbakasyon ka din para ma-relax. Kaya habang naka-leave tayo ngayon ng isang buwan, relax muna tayo. No? Alright? Dito na sila. Ito sila muna. Bye.